Nagkasakit ako matapos namin matalo sa PALIG.
Nakatapak ako ng tae nun. Nung naglalakad ako dun sa may likuran ng MST.
Guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging imortal?
Ibigay todo niyo yung sarili niyo sa PALIG dahil ang dami niyo talaga matututunan.
Ang sarap tignan na kahit ganun pa lang kami kabata nun, kaya rin pala eh. Kayang-kayang gawin yung ganun kagaling na likha.
Na you make people feel feelings that only theater and art can make them feel.
Para lang maipamalas namin ang aming kahusayan at katatasan sa wikang Filipino.
Kasi ang mahalaga, nakapagbuo kami ng mga alaala, nakapag-iwan kami ng bakas.
Ang pinaka hindi ko talaga malilimutan ay kung paano naging tulay yung PALIG para mas mapalalim pa yung pagmamahal namin sa wikang Filipino.
Ang PALIG ay hindi lamang entablado para sa mga mag-aaral upang ipamalas ang kanilang gigil, gilas at giting, kundi isa rin itong boses at salamin ng mga danas ng karaniwang Pilipino sa labas ng mga pader ng Ateneo.
Nico Rallonza, A 2010, NADSFIL, nagtataguyod at dalubhasa sa Filipino. Hindi malilimutang karanasan sa PALIG. Isa lang yon. Eksena, fourth year high school, silid-aralan. Mga estudyante kami ni Sir Pau Paculan, pumipili ng ilalahok para sa contest sa taong iyon. Di kami makapili. Wala kaming desisyon. Sabi ng isang kaklase namin, si Iking Yusinko. Palayaw, boss. Tayo siya. Tapos, guys, ano bang gusto nyong mangyari? Manalo o maging imortal? At kami, pinili namin maging imortal. Ibig sabihin, hindi nga kami nanalo, pero sigurado ako, kami, si Sir Pau at lahat ng kanood, hindi nila malilimutan ang dokumentaryong Kimkim. Search niyo yan, nasa YouTube pa. Maraming salamat at padayon.
Hala, pira.